Ay nagsampa po tayo ng dalawang tax evasion cases laban sa dalawang flood control project contractors. Ang una po na sinampahan natin ng kaso ay si Sally Nicolas Santos. Siya po ay proprietor ng SYMS Construction Trading. Nagsampa po tayo ng kaso na violation ng Section 254 of the National Internal Revenue Code o tax evasion. At nagsampa rin po tayo ng violation ng Section 255 for failure to supply correct and accurate information. Ito po ay may kaugnayan sa isang flood control project sa Baliwag, Bulacan na supposedly ay construction of reinforced river wall. Nakatanggap po siya ng kabayaran para sa kontrata, subalit wala pong nagawang flood control project. Nag-file po siya ng tax return sa Bureau of Internal Revenue at nagdeklara ng deductions or construction cost. Subalit, since wala naman pong aktual na proyekto na nagawa, edi ibig sabihin ho, fictitious itong deductions, non-existent. At ito po ay ginawa lamang para maiwasan ang pagbabayad ng tamang buwis.